Magandang buhay! Ako po si Enzo Mateo, aking Nicdao ng Grade four Alonzo. Ngayong araw, ipapakita ko sa inyo ang mga pambansang sagisag natin sa Pilipinas. Halina, sabay-sabay tayong matuto! Umpisahan natin muna sa watawat ng Pilipinas. Kulay asul ay sumisimbolo ng kapayapaan. Ang kulay pula ay sumisimbolo ng katapangan. Ang kulay puti ay sinisimbolo ng kalinisan at pagkapantay-pantay. Meron din to tatlong bituin, ang Luzon, Visayas at Mindanao. Meron rin itong araw na may walong sinag. Ito ang mga lalawigan na nakipaglaban sa mga Kastila. Siya ang ating pambansang bayani, si Doctor Jose Rizal. Siya naman ang nagsulat sa Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Alam mo ba ang pambansang hayop natin? Ito ay ang kalabaw. Sinisimbolo nito ang kasipagan ng mga Pilipino. Ito ang pambansang ibon natin, ang monkey-eating eagle o haribon. Malapit na itong mawala, kaya dapat natin itong alagaan. Ito ang sampagita. Maliit man, pero mabango. Ito ang pambansang bulaklak natin. Ito ang nara, ang pambansang puno natin. Ito ay malaki at matibay. Mmm! Ito ang paborito kong prutas. Masarap at matamis. Ito ang mangga, ang pambansang prutas. Nakasakay ka na ba ng kalesa? Ito ang pambansang transportasyon natin. Ito naman ang pambansang kasuotan ng mga Pilipino. Ito ang saya sa mga babae at ito ang barong Tagalog sa mga lalaki.